Ay kahit pala daw mag-resign etong si Sara Duterte, hindi pa rin siya pwedeng maligtas sa pangalawang kaparusahan. Kasi dalawa daw yan. Pag mag-resign siya, yung unang parusa, ligtas siya. Bakit? Ano ba yung unang parusa? Oh, syempre, uh, removal from office. Yun yung unang parusa. Eh, nag-resign na siya eh. Ginawa na niya mismo. Okay? So, wala nang kahirap-hirap ang Senate. Pero, kailangan pa, di, pa rin daw na ituloy ang proceedings, ang, ang impeachment trial, para doon sa pangalawang, uh, pangalawang uh, parusa. At yun daw po ay ang penalty of perpetual disqualification from holding a public office. Mangyayari at mangyayari ito <laughs> sa tingin ko. So ito po, galing sa isang napakabatang abogado, napakabatang kongresista, at mukhang, or di hamak naman na mata- mas magaling, mas matalino, mas matikas itong isang ito kumpara doon sa mga abogado na nasa paligid ni Sara Duterte. Yun lang. And I believe resignation, while it might avoid the first penalty, the second penalty is still there, is still there at dapat yun ay i-impose. Ulitin lang natin, ang pangalawang penalty ay penalty for of perpetual disqualification from holding a public office. Yon ang mas malalang parusa at yon ang deserve ni Sara Duterte. Matagal nang sinabi na sa Sara Duterte na kuno ay hindi sa kanya kawalan etong pagiging uh, vice president. Yun lang, kawalan sa kanya sa tingin ko pag siya po ay naparusahan o na penalty, na, na penalize na itong sinasabi nga na perpetual disqualification. Sa tingin ko, yan ang pinakamasaklap na pwedeng mangyari. Kaya, kasi ang iniisip ng marami sa atin, pag nag-resign, wala na, hindi na itutuloy. Kailangan pa rin pala talagang ituloy ang impeachment proceeding or yung trial na gagawin sa Senado. Hmm, maliwanag naman to. Hmm, ito yun, oh. Even if Vice President Sara Duterte resigns from office, the Senate Impeachment Court should still proceed with the trial and rule on the House of Representatives' call to ban her from holding public office. Kung ito ang pinakalayunin nitong impeachment na ito, deserve uli ito ni Sara Duterte. Yun talagang maban sa lahat ng, or, or from holding any public office.
Hindi na pwedeng tumakbo kahit saang posisyon. Natural, presidente na lang ang hinahabol niyan. So yan, lahat ba ng ito ay pamumulitika? Lahat ba ng ito ay panggigipit kay Sara Duterte? Sa tingin ko malabo rin kasi nasa tamang proseso, dumaan sa tamang or sa, sa legal na paraan, may mga investigasyon at ito ang kinalabasan. Yung articles of impeachment, napakalinaw naman yan kahit siguro hindi tayo abogado, maiintindihan ng ordinaryong kababayan natin. So mukhang nawawalan talaga na ng pag-asa itong mga Duterte, wala nang lusot.